Ribo!
Lagay mo dito, ma. Lagay mo dito.
Not bite.
Ribo. Ribo.
Jesus!
Uy, wag ko dyan. Makagat ka.
Kita yung dede.
Tahimik siya eh, no?
Hello guys! Welcome to my vlog!
To my vlog.
Welcome to my vlog.
Sakit ng kuko niya.
We are. Bye.
Ito yung bahay.
Ribo, ribo, boo, boo.
Ito yung bahay mo.
Ribo, boo.
Diba?
Naku, nagsimot-simot na na.
Ribo, boo.
Ribo!
Ribo, ribo.
Di ba ba?
Ribo, boo.
Basig pa akon ko.
Di man ako mag...
Ribo, ribo, boo. Ribo.
Takbo, takbo, takbo. Paa, dali. Kapa, kapa, dali.
<laughs>
Kapa, kapa. Kapa, kapa, dali. Kapa, kapa, paa, dali.
Ayaw ko bitay.
Ay, ganituhin pala.
Ang lambot niya.
Ma, bitawan mo na!
Grabe yung ano niyo, kabog ng dibdib niyo.
Ito yung bahay niya.
O nga, no.
Sige, sige, sige.
Hindi ah.
Ay, napalo mo siya.
Baho na.
Ay, napalo mo.
Manghihi na na ron.
<laughs>
Ay, loko-loko ka.
Tataliin ko yung
Oy, alis yung ito may ulo niya.
Yan, galing.
Ma, may mga rabies na yan.
Maganda yan.
Oy, baba ka na dun.
Gusto mo patulugin ko paa mo?
Ribo!
Kuya, anong hilain?
Puro na laway, oh. Grabe yung laway niya. Daihig na. Di na ko mahabulan na.
Ay!
Sige.
Ayan.
Takot ka pala.
Kuya!
Yan, oh, daming laway, oh.
Kuya Koy! Kuya, tingin ka sa video.
Di pa nakaroll.
Karol.
Nakaroll.
Tingin.
Oo nga, ayan, sir.
Pa, ito yung higaan niya.
Tayo, marabisan nito.
Ito yung higaan niya.
Alcohol ba
Bed.
Ayan, si Bubu.
Wala kay patient sa Hindi, kay mama ka.
Parabalasti, papa, para.
Ah, kasi ano siya,
Swing, a bed, swing, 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 swing.
<laughs>
Kiss ba? Gaganon niya. Alam niya kasi ako nagpapakain sa kanya.
Oo, alam niya talaga.
Kaso lang, hindi ako maganyan. Sabi niya, stricta ni si mama.
Text si mama, no?
Madyo pa si papa.
Ito yung bed niya pa.
Maarte ako eh.
Bed niya.
Bubu. Ala, nakakatakbo siya.
Namin. Ayan. Ma, gutom na ako.
Hindi niya alam yung ganon.
Wala na kasi.
Hindi niya alam.
Hindi niya alam.
Where's...
Ah, kahit anong tawag, di ko makita.
Hindi pag...
Ganyan lang.
Ma!
Dito!
Hindi pag siya... Pag...
O, di ba?
Kagatin ko yan.
Ganon lang.
Bakit?
Alam niya kasi kakagatin yung ano eh.
Pero yung ganon, gaganon mo, tawagin mo, di inilaw na. Ilaw.
Ribbon namin.
Kuya?
Kuya RR.
Ikaw, Ribubu.
Ah, sakit oh. Kalmot yung balat ni Papa mo. Eh, sasabi ko masakit. Oh.
Hello mga...
Hello, mga tropa. Gusto niya lang sumayaw?
Ciao ba?
Ha?
Sige nga, sayaw ka nga. Sample. Sample. Ano sayaw mo?
And some people.
Ano sayaw yan?
Chippy, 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 chippy. Di ko.
Sa, sa, na, na, na.
Si Mikey yun! Si Mikey yun!
Yun. R. San, sa, na, na, na. San, sa, na, na, na. Jara, jara, jara. Jara, beri. San, sa, na, na, na.
Ganun yun, diba?
San, sa, na, na, na. San, sa, na, na. Oh, na,
Pag nagsalita ka eh, gumagalaw eh.
na, na, need to be the to make a say.
Kuya RR.
Jari jari baben san sa na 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 san sa na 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 sa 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 jari baben.
Siya. Sana na na. Sana naman. Sa chari chari. Gagala. Sana naman. Jagagala.
Uy, ang pangalan niya eh, no?
Ay, wag mo kurot-kurutin.
Hindi na siya tinatawag kasi black.
Ha?
Hindi na siya tinatawag na black eh. Ito na siguro yung pangalan nito.
Oo, huwag mo siya magkukurutin.
Hindi ko nakarating.
Relax. Ribo! Bubu! Ay no, mga balahibo.
Nagulat ako ah.
Kay Rayo to oh, na balahibo oh. Tapon mo sa labas, kuya.
Right.
Ana.
Tingin din siya, oh. Saan ba si Kuya punta?
1% na lang, mamamatay na to.